Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno, shout out kay Jeps Ignacio, shout out kay Arnel Dimapilis, at shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ang pagbabalik ng ating magiting na Sect Master Darryl. Kinasal si Darryl sa kanyang mga babae, na sila Yvonne, Deborah, Yvette at iba pa. Pero ang pinakamamahal ni Darryl na si Lily ay hindi niya ulit ito nakita. Makalipas ang madaming tao, kahit na si Darryl ay nasa tabi ng madaming babae ay hanap-hanap pa rin niya ang kanyang unang naging asawa na si Lily. Lumipas ang mga taon, at sila ay nahulog sa mundo ng mga demonyo. Si Dax, Chester at Darryl at iba pang pamilya Darby ay nasa mundo din ng mga demonyo. Sila Dax at Chester ay nagplano makabalik sa mundo ng mga tao para makita ni Dax ang kanyang anak na si Aaron. Habang naglalakbay si Dax at Chester, nasa isip pa rin nila si Darryl, dahil simula nang napunta sila sa mundo nga demonyo at maipit dito. Hindi pa nila nakikita si Darryl. At habang gumagawa ng paraan sila Dax at Chester para makabalik sa mundo ng mga tao, si Darryl ay nagpapalakas ng kanyang ay spiritual na kasanayan. Si Dax at Chester habang patungo sa Evil Palace dahil nandun ang hari ng mga demonyo at kailangan nila makuha ang puso nito para makabalik sa mundo ng mga tao. Brother Chester, ano ang liwanag sa ilog na iyon na para bang isang diamante? Tama ka nga Brother Dax, pero iba ang sina nito para sa isang diamante. Mag-ingat tayo at baka ito ay isang uri ng spiritual ball. Ang spiritual ball ay naglalabas ng isang malakas na kapangyarihan mula sa sinag ng araw at tubig. Nung ako ay naging tauhan sa mundo ng mga kaluluwa, isa sa mga pinag-uusapan ng mga demonyo ang spirit ball na kapag ito daw ay iyong nakontrol at nakuha, madadagdagan ang iyong spirit inalakas mula sa araw at tubig, sabi ni Chester kay Dax. Labas na nanabik si Dax na kunin agad ito sa ilalim ng ilog. Halika ka na Brother Chester, tulungan mo ako at tayo ay sumisid sa ilalim upang makuha ang maliwanag na bagay na yan at baka nga yan ay isang spiritual ball. Si Dax talaga ay may ugalin mapusok at hindi nag-iisip mula noon pa. Brother Dax, hindi tayo pwede basta-basta sumisid sa Evil River dahil sobrang mapangnib ito.
Kailangan natin mag-ingat, wag-wag maging basta-basta. Lalo na baka makabigay tayo ng pansin sa mga demonyo na ating tinataguan. Kung gusto natin makabalik sa mundo ng mga tao kailangan natin maging maingat. At bago ang lahat kailangan natin makapunta sa Evil Palace at makuha ang puso ng hari ng demonyo. Sa kabilang panig, habang nagsisinay si Darryl may dalawang tao na papalapit sa kanya. Isang babae at isang lalaki. Ang lalaki ay may edad na at babae naman ay tila isang diyosa na napakaganda. Ito ay sila Master Ken at Lin. Naramdaman ni Derry na unti-unti lumalapit ang dalawang malakas na spiritual sa kanya. At siya ay nagmadaling itago ang kanyang lakas at maging normal na tayo lamang. Anong ginagawa mo sa aking nasasakupan at paano ka napadpad dito? Isa ka bang takas mula sa mundo ng mga demonyo? Tanong ni Master Ken kay Darryl. Ngumiti si Darryl at nagpanggap kay Master Ken at sinabi na, Manong, ako ay matagal na pag-alagala at hindi ko alam saan ako nagmula, hindi ko rin alam kung anong lugar ang iyong tinutukoy mundo ng mga demonyo. Tumawa si Darryl. Habang tumatawa si Darryl may isang mabilis na parang kidlat na sumuntok sa kanyang dibdib. Ito ay si Lin, ang nag-iisang anak ni Master Ken. Wala kang modo, isa lang bastos para kausapin ng ganyan ang aking ama na isa sa pinakamalakas at iniiwasan ng mga demonyo. Habang sinasabi ni Lin ang mga salita, si Darryl ay lubos na nasaktan. Dahil di niya inaasahan na siya ay aatakihin ng isang babae, at kahit na lubos na nasaktan si Darryl hindi naging mapangnib sa kanya, dahil ang lakas ng isang Darryl ay nasa tuktok na ng mga cultivator. Nagpanggap si Darryl na siya ay nakatamo ng lubos na damage. Lumapit si Lin na may maganda mukha at nakakatakot na aura kay Darryl. Para ito ay sampilan. Ngunit, bigla pinigilan ito ni Master Ken. Anak, itigil mo na yan. Pwede ko bang malaman kung sino ka at ano ang iyong pangalan? Hindi nagdalawang isip si Darryl na magsabi na hindi ko alam ang aking pangalan at sino ang aking pamilya. Nagkunwari si Darryl na para siyang isang tao na nawalan ng memorya. Si Darryl ay magaling sa mga ganitong istulo at kahit noon pa man ay hindi siya nabubuking. Sumigaw si Lin kay Darryl. Isang basura, binastos mo na nga ang aking ama at sa ngayon ay nagawa mo pang magsinungaling, kailangan mo talaga magtanda, habang nagbabalak si Lin na sumugod ulit kay Darryl. Si Darryl ay nagmumura sa kanyang isip, ang babae ito ay napakaganda pero ang kanyang pagkatao ay para isang basura na kahit sino ay gusto niyang patayin. Kapag tinamaan pa ako ng isa pang paglusob nitong babae na ito, hindi ko na mapipigilan ito at baka ikamatay ko na to dahil ang aking spiritual na lakas ay hindi ko malabas ng totoo.
Alam ni Derry kapag nilabas niya ang kanyang tunay na spiritual ay makakabigay pansin ito sa matandang nasa harap niya at baka din ito maramdaman ng hari ng mga demonyo, at isa itong malaking gulo para sa kanyang plano na mahanap ang kanyang mga kapatid na si Dax at Chester at muling makabalik sa mundo ng mga tao. Pero kailangan niya na ito gawin kung hindi ay maaari siyang mamatay sa kamay ni Lin. Habang papalapit na si Lin kay Darryl na may mabilis na kilos, handa na si Darryl na ilabas ang kanyang spiritual na lakas. May malakas na puwersa na papalapit sa kanila na napakabilis. Naramdaman ni Master Ken, Lin at Darryl ito ay apat na may spiritual na lakas na hindi pangbihira. Habang nagpapatrolya ang mga demonyo kasama ang apat na general mula sa Evil Palace dahil hinahanap nila ang mga bilanggo na tumakas mula sa Evil Cage, ito sila Dax at Chester. Habang nagpapatrolya sila nakaramdam ng spiritual na lakas ang apat na general at mabilis ito nagtungo kung saan ito nagmamula. Nakapagbigay pansin sa kanila ang spiritual ni Lin dahil sa pagsalakay nito kay Darryl. Napigilan si Lin sa pagsalakay kay Darryl dahil ang apat na malakas na puwersa ay mabilis na dumating kung saan sila naroon. Akala ng mga general na ito ang spiritual na naramdaman nila ay mula kila Dax o Chester. Laking gulat at takot ni Lin nang makita niya ang apat na general mula sa mundo ng mga demonyo. Agad siyang pumunta sa likod ng kanyang ama na si Master Ken. Nagsalita si Master Ken. Kayo pala mga general mula sa Evil Palace. General Allen, General Senki, General Senki at General Cassandra. Anong may paglilikod ko sa inyo at napadpad kayo sa aking nasasakupan? Habang nagsisalita si Master Ken. Laking gulat ni Derry dahil ang apat na general na ito ay halos matumbasan na ang kanyang spiritual na lakas. Ngunit hindi natakot si Darryl sa mga ito, palihim siyang nagmamasid at nakikinig sa dalawang panig na magkausap. Pumasok sa isip ni Derry na tumakas kung magkaroon ng labanan. Ngunit napapamura siya sa kanyang isipan dahil ang bastard na babae na ito ay lubos akong nasaktan, paano ko magagawang makatakas ng hindi nila alam, hindi ko naman pwede ilabas ang tunay ko kakayahan. Nagsalita ang isang general ito si General Cassandra. Kayo pala Master Ken mula sa Elf Tribe. Ang ginagalang na Master Ken ay lubos namin kinararangal na kayo ay makita. Sabi ni General Cassandra. Si Darryl ay napatingin at sobrang titig sa babaeng general. Ang general na ito ay talagang nagmula sa Evil Palace. Napakaganda niya at kanyang muka ay parang isang porselana na katulad sa mga muka na aking mga babae sa mundo ng mga tao, na sila Yvette, Debra Ivan at iba pa. Talagang nakakamangha ang kagandahan ng general na ito sa isip ni Derry. Nandito kay Master Ken dahil may hinahanap kay dalawang tao na tumakas mula sa aming pamamalakad. Ang dalawa na ito ay, mula sa mundo ng mga tao, ay may pangbihirang spiritual.
Kaya came napunta dito dahil may naramdaman came spiritual na nagmamula dito at naisip namin na isa sa mga takas ang spiritual na ito. Kanino ba nagmula ang spiritual na lakas na iyon? Nagtanong ang isa pang general, ito ay si General Senki na pag-uugaling basura at masungit. Napansin ni General Senki ang babae sa likod ni Master Ken. Lumabas ka sa likod ng matanda na yan at magpakita ka sa amin. Sa'yo ba ang spiritual na lakas na nararamdaman namin? Takot na takot si Lin na dahan-dahan lumabas sa likod ni Master Ken. Nagmadaling nagsalita si Master Ken. General Senki, tama ka nga sa aking nag-iisang anak ang spiritual na naramdaman niyo nina kanina lang. Inatasan ko kasi ang aking anak na turuan niya ang aking apprentice sa mga kasanayan na dapat niyang matutunan. Nagulat si Darryl Apprentice. Ako ba ang tinutukoy niya? Kung ako ang tinutukoy nitong matanda na to, ililigtas niya ako sa kamay ng mga general na ito, o sadyang pagtatakpan niya lang ang kanyang babaeng anak dahil sa ugali nitong basura. Nawala ang kaba sa mukha ni Lin at agad-agad na sumagot. Tama ang aking ama General Senki. Ang mahina apprentice ng aking ama ay masyadong palpak at lampa kaya naatasan ako turuan ito. Ang isang general ay palihim na humanga sa gandang taglay ni Lin. Ito ay si General Allen. Bigla itong nagsalita, napakahusay naman ng inyong anak Master Ken. At natutuwa ako na siya pa mismo ang natuturo sa iyong apprentice. Sa kanyang kagandahan taglay ay may pang isang pambihirang spiritual pa ito. Papuri ni General Allen para kay Lin. Napangiti si Darryl ng palihim. Maganda nga pero ang ugali ay hindi bagay sa kanyang itsura. Napakasamang ugali ang meron ang babae na iyan sa isip ni Derry. Nasaan ba ang iyong apprentice Master Ken at napakaswerte naman ay ang magandang babae na anak mo ang kanyang guro sa pagsesenay. Hindi napansin ng apat na general si Darryl na nasa sulok ng puno. Hindi nagsalita si Master Ken. Habang tumingin sa sulok, ang apat na general at tumingin din kay Darryl. Ramdam na ramdam ni Derry ang panganib sa apat na general na ito. Medyo pinagpapawisan si Darryl ng malamig. Pahamak talaga tong babae na ito. Kung hindi dahil sa pagsalakay niya sa akin hindi na rating dito ang apat na general na ito dito, habang pawis na pawis si Darryl. Tumawa at lalapit si General Allen dito kay Darryl. Ito ba ang iyong tinuturuan? Magandang binibini na anak ni Master Ken, hahaha. Tama ka nga nang sinabi mo ka ang isang ito ay walang kakayahan at parang isang basura lamang. Bakit pa niyo ito pinagtiyagaan na turuan? Mayabang na puna ni General Allen kay Darryl, sumimangot ng palihim si Lin. Kahit nagalit na galit siya kay Darryl. Ayaw ni Lin ang pag-uugali na pinapakita ng general na ito.
Ayaw ni Lin ng isang bastos at walang galang, tulad ng pagtingin niya kay Darryl na isang bastos. Nagsalita si Master Ken. Oo, tama ka General Allen, siya nga ang aking apprentice. Ngunit hindi siya isang elf, paano mo siya naging isang apprentice, tanong ng isang general na si Denki. Napaisip din ang tatlong general. Oo nga, hindi siya mukhang elf. Nanginig si Darryl at napaisip, mapapansin nga nila ang aking itsura dahil hindi magiging general ang apat na ito, lalo na ang isang yan kung mangmang ang mga ito, nako. Nasa panganib ata ako at ang mag-ama na ito ay madadamay pa. Napaisip ng paraan si Master Ken, si Master Ken ay may ugaling mapaglinlang din kapag ito ay nasa oras ng kagipitan. Sumagot si Master Ken, ang lalaki nasa iyong harapan ay hindi purong elf. Kaya ang kanyang kasanayan at spiritual ay sobrang mahina. Kaya labis akong nalulungkot sa batang iyan, dahil kung hindi ko siya pagtiyagaan ay maaari itong maging isang walang pakinabang sa aking nasasakupan. Napaisip ang mga general, sa bagay. Ang kanyang spiritual ay hindi ganon kalakas, na para isang elf talaga. Ang kanyang itsura ay parang kawawang daga na sugatan pa. Masyado na tayong matagal dito. Sabi ni General Cassandra sa tatlo pang general, tayo nang bumalik sa pagpapatrolya. Master Ken, lubos kaming humihingi ng pasenador siya sa pagpasok namin sa inyong nasasakupan at pagstorbo sa inyong pagsisinay. Kami ay aalis na. Nawala ang kaba sa talo na sila Darryl, Lynn at Master Ken, na nagsalita na si Cassandra para magpaalam. Napalunok ng laway si Darryl at nakahinga na ito ng maluwag dahil akala niya katapusan na nilang tatlo, dahil ang lakas ng apat na ito ay hindi matutumbasan ng isang master ng mga elf, at aking lakas ay hindi ko pwede pang ilabas dahil masisira ang aking mga plano. Walang anuman General Cassandra. Nauunawaan ko ang inyong pagpunta dito, sana ay mahanap nyo na ang dalawang takas mula sa inyong nasasakupan. Halika kanalin tayo na bumalik sa ating palasyo. Masyado ka kasing mapusok at isa sa mga ugali mo ang dapat mo alisin. Muntik na tayong mapahamak, lalo na ang tao na iyan, hindi mo nga siya napatay, pero sa kamay ng mga general na iyon sigurado ang lalaki na iyan ay mamatay, habang papatalikod na ang dalawa. Si Darryl ay nakaisip ng isang ideya. Dahil kung magiging apprentice nga siya ng master ng mga elf, magiging ligtas siya at walang sisigabol sa kanyang paglilinang ng kanyang kasanayan. Para makabalik sa mundo ng mga tao kailangan niyang matalo ang hari ng mga demonyo na meron sobrang lakas. Dahan-dahan na tumayo si Darryl sa kanyang pagkakatamba. At nagsalita, Master Ken, aking master, maaari ba ako sumama sa inyo?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!